Magandang gabi mga ka-farmers. Welcome ulit sa aking YouTube channel. So sa video na to mga ka-farmers ay pabahagi ko lang yung gagamitin kong tabletas. Yan, Phantom. Ito yung growth hormones and plant booster. Ito yung gagamitin ko pang spray sa aking atsal. So kung mapapansin niyo, parang tableta siya mga ka-farmers. Ayan. So sa isang pack, ay isang sachet nito, sa isang sachet bali apat na kuan snapshot kuan sprayer, ayan. So bali magiging apat na timpla to sa isang sachet. Itong kuan na to ay pang spray ko to sa atsal para mabilis lumago. Kasi maganda to gamitin mga ka-farmers para bilis kakapal yung atsal. So haloan ko siya ng Formula 1 at saka Bio Optimax at saka Mahika. Ayan. Ayan, yung tatlo na yun. Yung Biotonic, hindi muna ako magkuan ito, maghalo. So yung tatlo lang yan, no? At saka yung kuan, Phantom. Yan yung gagamitin ko mga ka-farmers para bilis lumago yung aking atsal. So mapapansin nyo mga ka-farmers, yung aking atsal dito ay medyo malalaki na. Kahit ngayong linggo pa lang siya magkuan, 7 days. Ay ngayong araw mag 7 days. Bali mag isang linggo siya mga ka-farmers. Kasi Huwebes yun, Huwebes na itinanim. So ito na siya mga ka-farmers. Ayan. Medyo malago-lago na siya mga ka-farmers, no. So expected na to sunod na linggo pag makapag-spray ng Phantom ay kakapal, baka kakapal na to kasi minamadali ko tong palakihin para mabilis makapag-ani kasi sobrang mahal talaga ng atsal. So kaya kailangan palakihin agad. So itong atsal na to mga ka-farmers, kahit 7 days pa lang, dalawang beses ko na naabunuhan to. Ayan siya. So sana gaganda to, no, para maganda yung ani. So yun lang mga ka-farmers, no, dahil mag-i-spray pa ako at magabi na. So kung bago ka pa lang sa aking channel, pa-subscribe Rafboy Farm Vlog. Pahit na rin ng notification bell para palagi kang updated sa aking gagawing mga video, lalo na sa mga baguhan. Pa-follow na rin ang aking Facebook account, Kabilio Rapi. So yun lang mga ka-farmers. Happy farming and God bless atin.